Hindi na talaga ako nagdalawang isip na i-check out to. Dahil deserve ko naman din siguro ang maginhawaan din. Napakainit kasi ng panahon ngayon kaya naman perfect na din to sa maliit kong kwarto. Talagang pinag-isipan ko kung i-check out ko ba to pero talagang hindi ko na kinaya ang sobrang init. Sa gabi kasi hirap na hirap ka matulog pag mainit. Binubuksan ko na nga ang bintana at mga pintuan ay talaga namang mainit pa din. Kaya naman naisip ako na talaga mag-check out nitong air cooler from Tix. Sa totoo lang, isang buwan talaga ako <laughs> nakapag-desisyon para lang makapag-check out nito. Ang tagal na nito sa cart ko, sabi ko kung deserve ko ba. Kaya nung dumating, pinakikiramdaman ko talaga yung sarili ko kung natutuwa ba ako sa gamit na to. Hindi kasi talaga ako basta-basta bumibili ng gamit. Para bang nanghihinayang ako sa pera. Kaya kung katulad ko kayo na wala pang budget sa aircon, pwede na tong air cooler. 10 liter na nga po pala ang lamang tubig nito at ito yung lagayan niya sa likod. Meron siyang apat na bottle dito sa likod. Lalagyan mo yan ng tubig at pagkatapos lagay mo sa freezer para maging yelo. Kaya nakabattle yung yelo niya para mas matagal siyang matunaw. Pero pwede din natin lagyan talaga ng tubig dyan sa baba. Narito na nga din po pala nakalagay yung apat na gulong niya. Para hindi tayo mahirapang ilipat-lipat ito, may gulong na siya. O diba perfect? Ganun. Tuwang-tuwa talaga ako sa air cooler na to. Ang sabi ko nga ay makakaramdam na ako ng ginhawa. Grabe, napakainit kasi diba? Ramdam nyo naman yan. At dito nga din po pala sa ibabaw, eh, meron din siyang lagayan ng tubig. At pagkatapos nakita ko din may dalawang bottle din pa pala siya. Pwede nyo lagyan ng tubig sa ibabaw at likod at pagkatapos ilagay nyo yung bottle na naging yelo na siya. Kaya nakabattle talaga yung yelo para mas mapapatagal pa yung yelo niya bago matunaw. Para mas matagal din natin maramdaman ang lamig. Pero sa totoo lang, ang air cooler na ito ay pwede namang tubig lang. So ito na nga siya nung pinapagana ko na. Sabi ko nga sa inyo na pwede-pwede talaga na kahit tubig lang. So ito yung 6 na bottle. Lalagyan ko to ng tubig at pagkatapos, dadalhin ko na lang sa kapatid ko kasi wala naman akong ref talaga dito. So ito na nga, nilagyan ko na lang siya ng malamig na tubig. May yelo po yung tubig ko kaya naman malamig din talaga binubugang hangin. Pagkatapos nilagyan ko rin dito sa likod. Inuulit ko, 10 liter po ang kaya ng tubig dito. At pagkatapos 65 watts po ang air cooler natin. Nakasulat po dito, huwag gagamitin kapag walang tubig. Yaan po yung on and off niya para mas lumamig. At eto naman talaga yung function niya para gumana siya kabuuan. Hanggang level 3 ang kanyang lakas. Dito naman sa bandang ito, on and off for swing. Para makatipid ka, ito na gamitin mo, Tix Air Cooler. Alam niyo kung bakit? Kasi nga po inverter na po siya. Ay hala, air cooler na inverter. Nakakatuwa lang ano, umabot ka na sa punto na doon ka na natutuwa or masaya sa mga gamit na nabibili mo, kagaya nito. Kung gusto nyo, bisitahin nyo na lang ang yellow basket ko. Maraming salamat. Bye!